And isang action umaga, Action Dab, nandito pa rin tayo ngayon sa may Barangay Banawang. Kagagaling lang din namin kanina sa may eskwelahan, Action Dab, at uh, humihingi nga kami ng pahayag, ng official na pahayag ng uh, principal or kahit na sino man sana doon sa may Banawang Elementary School kung saan nag-aaral. Ito pong si Margie Dizon, isang grade six student, student na, na estudyante po ng Banawang Elementary School, eleven years old, mga ka-action. Dahil ayon sa kumakalat po na post sa social media, sa isang uh, Facebook page. Actually, Action Dab, sa pagtitrace namin kanina ni Action Angel, napag-alaman namin na ito palang post na ito doon sa isang page, mga ka-action, ng vlogger, ay kinuha yan doon sa post mismo ng tita ni Margie, mga ka-action.
Mhm.
So, kinopy-paste din na yun ang nag-circulate, nag-circulate online, Action Dab. Dahil ayon sa mga, ayon doon sa post ng tita, Action Dab, no, na tinulak daw ito pong si Margie noong alas dos po ng hapon, na July fourteen, kahapon lang yan, Action Dab, na isa po niyang kalalaking classmate na naging dahilan ng pagtama sa ulo at likod sa sulok ng pader, Action Dab.
Mhm.
At ngayon nga, pumunta kami doon sa eskwelahan kanina para sana kunin yung, yung statement, official statement. Para, kasi syempre, yung mga nagsi-circulate online, Action Dab, medyo iba na yung impression nila. Iba't ibang mga impression, iba't ibang mga komento ang nanggagaling po sa mga netizens. May mga, may mga komento, mm-mm.
Oo, kasi Oo, kasi tit- gusto nating malaman din ano ba yung manner, ano ba yung nangyari dun, naglalaro ba kasi mga bata sila?
Yes. Mm-mm. Mm-mm. Yes, Action Dab.
Mm.
Yun, yun yung goal talaga namin kanina kung bakit kami pumunta dito sa may Banawang Elementary School. Kasi iba-ibang impression, iba-ibang mga, iba-ibang mga komento ang kumakalat po sa social media. May mga nagsasabi na kasalanan ng school, kargo ng school. Dahil nga nangyari ito, mga action, during the class hours. So may point din naman yung mga nagkukomento ng gano'n. Kaso nga lang, bigo tayo, Action Dab, na makapanayam ang uh, principal ng uh, Banawang Elementary School. Pero kanina pagdating lang namin, pagdating namin doon sa may Banawang Elementary School, Action Dab, eh sakto naman napapalabas ito pong isang teacher at doon kami nagtanong.
Mhm.
So yung napagtanungan pala namin kanina, Action Dab, ay subject teacher ni Margie during that hour, Action Dab.
Ah. Oo.
Oo, oo, during that hour, yun pala yung kausap namin. Kaya pala itong uh, si Sir na nakausap namin, eh medyo tagaktak ang pawis nung nakita ang ating patrol. So nakipag-usap lang kami sa kanya at uh, humingi ng impormasyon tungkol doon.
Mm.
Kaso, nung magpapaalam na siya sa principal, medyo umatras na ito pong uh, school, itong uh, subject teacher. Pero sabi naman niya, Action Dab, no, medyo hindi consistent uh, yung sinasabi ng uh, subject, subject teacher. Dahil sabi niya kanina nung kinakamusta ko itong si Margie, sabi niya pumasok na daw at okay naman na daw. Tapos nung tinanong ko ulit, sabi niya hindi pa daw pumasok at nagpapahinga. Pero kami naman ay nakipag, nakipag-ugnayan doon sa tita o doon sa nag-post mismo, mga ka-aksyon, anong nangyari sa sa Facebook, mga ka-aksyon. At nag-reply naman at ang kanyang reply, Action Angel, sabi niya mga ka-aksyon, kasalukuyan po siya na nagpapahinga sa bahay nila po, inoobserbahan po siya for now. Yun po ang sabi, ang uh, personal message or conversation nila ni Action Angel, mga ka-aksyon. Pero ngayon lang din, kakakalap lang din natin ang impormasyon. Ang uh, magulang, itong magulang ni ni Margie na si uh, Rimar, Rimar Dizon, mga ka-aksyon, at isang tricycle driver ay nagpunta daw diyan.
Oo, yung tatay niya.
Oo, nagpunta ngayon, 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 ngayon lang, Action Dab, sabi ng mga nakadaan sa kanya dito sa may Barangay Banawang, eh, papunta daw siya kanina doon sa may eskwelahan at gusto din sana namin uh, makapanayam itong magulang para malaman natin, Action Dab, para ma-rectify natin kung ano nga ba yung naging kaganapan kasi pwedeng ma-romanticize, ma-sensationalize na lang ito pong mga kaganapan doon sa estudyante, mga ka-aksyon, dahil kung makikita po natin doon sa mismo Facebook post, eh medyo nag, naniningil or nag, uh, ang tawag dito, nagsusolicit ito pong tita niya para doon sa bayarin daw ng mga laboratory dahil na C T scan and x-ray ito pong bata. Kasi kung para sa kaalaman po ng lahat ng mga ka-aksyon, base po doon sa kumakalat po na pictures sa social media, ito pong si Margie, nung tinulak daw siya nung lalaki, mga ka-aksyon, base din ito, Action diba? Hindi lang ito base doon sa post, pero may nakapanayam din natin tayo dito sa may malapit lang din sa school na kakilala din o kakilala nila itong si Margie, mga ka-aksyon. At ayon sa salaysay ng isa sa mga concerned citizen dito, mga ka-aksyon, eh bago pa daw, bago daw mawalan ng malay at mahirapan, mahilo, maduling-duling itong si Margie, mga ka-aksyon, ay okay pa naman daw.
Oo.
Pero dahil siguro sa impact na din ng pagkakauntog, mga ka-aksyon, sa kanya pong ulo at likod, kaya po ganun ang naging naging resulta. At uh, kanina tinanong din natin, kinumpirma din natin, Action Dab, yung kumakalat po na detalye na alas dos nangyari yung insidente, okay yun, tama yun, sabi ng subject teacher. And then alas kwatro na lang daw po siya nadala doon sa may ospital. Kinumpirma yan ng subject teacher niya. Ang uh, dahilan naman, ang rason ng subject teacher niya, mga ka-aksyon, ay natagalan daw sila makipag-coordinate sa ambulansya at natagalan daw sa pagdedesisyon kung saan dadalhin itong si Margie. Kasi ang tatay gusto daw, mm-mm,
Bakit hin- <laughs> 'Di ba dapat nakakapag-decide na sila, makita nila kung ano yung sitwasyon ng bata, 'di ba?
mm-mm, mm-mm, parang,
Doon sa ayan, pag may nangyaring ganyan sa sa loob ba ng klase, nangyari 'yon o sa ah, labas, at saka nung ginawa nila, dinala ba nila doon sa school clinic, 'di ba? Ganun 'yun eh.
mm-mm, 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 emergency, yung mga emergency, emergency situation, dapat alam din na din na ng mga teaching and non-teaching staff dyan sa, sa eskwelahan, Action Dab, kung ano yung mga kailangan gawin. Pero natagalan daw sila, Action Dab, sa pagdedesisyon dahil ang tatay daw niya gusto na dalhin dyan sa Mapandan Community Hospital at yung nanay naman niya gustong dalhin doon sa may San Carlos sa, sa Provincial Hospital. So natagalan sa pagdedesisyon hanggang sa Dinala na sa Mapandan, tapos natagalan na naman ulit na makipag-coordinate doon sa paglilipatan ng ospital at nadala nga siya doon sa Region one Medical Center, Action Dab. So bandang eight thirty ay natapos na itong uh, natapos, oh, nandun na siya sa may R one M C, mga ka-action. At ayon sa update ko ng tita niya, eh nakarating na po or nakauwi na sa kanang, kanila pong tahanan itong si Margie kaninang madaling araw, mga ka-aksyon. At sa kagustuhan namin na makuha talaga yung impormasyon, pumunta rin kami kanina doon sa may barangay hall, Action Dab, para sana alamin kung nai-report ba doon sa barangay po nila at alamin kung taga saan ito po sila Margie, dahil gusto nga namin makapanayam itong magulang niya, mga ka-aksyon, dahil serious situation ito pong nangyari, Action Dab, kung saan during class hours ay may nangyaring ganyan na naglalaro.
Mhm. Oo, kasi nasaan si teacher nung time na yun kung class, ah, oras ng klase yan, nasaan si teacher?
Sabi, mm-mm. Mm-mm.
Um, nag-excuse ba siya?
Mm-mm.
Pumunta ba ng...
At saka sa oras na yun, Action Dab, nag-aaral ang mga estudyante, bakit may naghahabulan? Yan pa isa sa mga baga pinagtatakhan ng mga tao.
Oo, kaya dapat maging malinaw din. Oo, kaya dapat maging malinaw din tayo kung ano yung mga ah, pangyayari doon mismo sa loob ng school para at least ay nakita nila kung na, na, naagapan sana, kung meron mang ganyan, kung naging malikot o kaya naman merong, kung meron bang away na nangyari, di ba?
Mm-mm. Mm-mm. At kung kanino, kanino talaga yung lapse.
So lahat tayo ngayon puro speculation. Mm?
Mm-mm. Mm-mm. Para alam din natin, sana natin, Action Dab, kung sino yung talagang dapat mag-a-aksyon. Sabi nga ng iba dito, mga ka-aksyon, ng mga residente din ng Banaw, ng Banawang, may mga, may mga anak din o mga may mga apo na nag-aaral dyan sa may Banawang Elementary School. Ang uh, kanila pong hinaing na dapat shoulder daw po yan ng eskwelahan dahil uh, during, during class hours nangyari yung insidente. Kasi pinagtataka nila bakit may mga nangyayari solicitation, hindi ba pwedeng karguhin daw yon ng uh, tumulak sa kanya or nung pamilya nung tumulak sa kanya at itong uh, paaralan. Kaso wala, mga ka-action, dahil firm ito pong uh, uh, tauhan ng uh, Banawang Elementary School, ganoon na nga din ang principal, na hindi daw po sila magbibigay ng anumang statement. Yan ang sinabi nila, mga ka-aksyon. At nagkikipag-bargain sa kami, Action Dab, para nang sa gano'n, na sabi ko nga, hindi naman po kami nandito para kontrahin ang eskwelahan.
Mm-hmm.
Gusto lang din po namin i-rectify kung ano po yung mga, kung ano po yung mga nag-circulate online at kung may mga kailangang linisin na pangalan or kung ano man yung mga dapat na itama doon sa post. At para malaman na din yung iba't ibang anggulo ng storya, mga ka-aksyon. Pero wala, hindi kami pinagbigyan. Bigo kami na makuha yung uh, statement uh, ng uh, principal uh, sa para Banawang Elementary School. Pero ngayon, Action Dab, kaninang uh, kausap pa namin yung subject teacher, sabi niya around ten A M daw, eh magkakaroon ng meeting, mga ka-aksyon. Uh, kasama ito pong mga P T A o yung mga parents, particular na ito pong magulang ni uh, Margie at itong uh, tumulak po sa kanya. At kani-kanina nga lamang din, mga ka-aksyon, bago mag-alas sais, eh napadaan daw nila dito sa may dito sa may daan, kalsada papuntang eskwelahan, ito pong mama at papa ni Margie, mga ka-action. Pero si Margie ay nagpapahinga sa kanila pong uh, bahay, mga ka-action.
Oh, so yun yung mas malinaw. Si teacher kinabahan, sabi niya pumasok pero wala pala doon. <laughs> Nag-check attendance ba?
Mm-mm, mm-mm.
<laughs> Merong nag-present para kay ano, kay Margie.
<laughs>
Pero yun sana ay maging okay itong uh, batang ito at magkaroon ng kalinawan itong insidenteng ito, Action Claire.
Mm-mm, mm-mm. Kasi syempre mga ka-action, iba-iba yung komento ng mga net- netizens, netizens, netizens po natin. Uh, unless ma- mapakinggan po nila yung pahayag din ng mismong subject teacher nung uh, time na yon at ito pong principal, at para malaman din natin na kung ano yung action na ginawa po ng uh, Banawang Elementary School dyan sa sa sitwasyon na yan, paano kung maulit-ulit, handa ba ulit sila, ano ba yung mga ano ba yung mga posible pang mangyari in case of emergency dyan sa bagay na yan, mga ka-aksyon.
Mm-mm. Okay, Action Claire, mas maganda siguro later sana ay pumayag din o kaya siguro talagang pag-usapan pa nila tsaka makapagbigay ng statement si principal.
Mm-mm, mm-mm. Pero ang, ang pinag Opo, pero hindi naman po sa pagiging negative. Kasi parang yung timing, yung timing na galing kami sa school, tinatawagan namin kanina yung tatay, hindi sumasagot.
Oo.
Tapos nung papunta kami dito, nagkasalisihan, papunta na sila sa school. Na sana eh walang magkaka- hindi magkakaroon ng pagpipilter ng kung ano mang mga impormasyon kasi paano pag kinausap na yung yung magulang ng management ng school? O di parang baka <laughs> Mm-mm.
Oh, most likely, 'di ba, pag ganyan kasi tignan mo doon sa post, emotional masyado yung tita. So hindi mo na alam kung ano yung gusto niyang i-point doon, yung nangyari doon sa pamangkin niya doon sa school o yung naghintay sila na ma- matagal ang ambulansya na ganito na yung sakit na nangyari doon sa pamangkin niya.
Mm-mm. Mm-mm.
'Di ba? So sana eh uh, maayos din nila ang bagay na yan at sa atin naman kung ano man yung pwedeng gawing action naman ng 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 school para ma-prevent yung ganyang incidents.
Mm-mm. Ng eskwelahan. Mm-mm. Yes, Action Daba. Pero sa, as, as of this moment, Action Daba, ay hinihintay pa ng pamilya nitong si Margie yung resulta po ng kanya pong mga laboratory, kung ano yung magiging, uh, kung ano yung nakita po doon sa, sa resulta ng laboratory niya. Mula sa kita na Action, Action Claire Guzman, kasama ko po si Action Angel Peralta, dito po yan sa Banawang, Santa Barbara, Pangasinan. Una sa Action, una sa Balita, sama-sama tayo, Pilipino.